Guys, sino magpapagawa ng kalan? Alright. Genius! Siya yung gumawa, guys. Yan. Bumili lang siya ng blower. Blower sa Lazada, guys. Yan. Tapos isasaksak. Tapos, pwede siyang palakasan. Pwede siyang palakasan. Gamit yung ano, ito. Palakasan. Ayan, lakas, no, guys? Ano? Tapos, pwede siyang pahinaan. Yun. Tapos, ito yung tangke ng ano niya.
Yung pakapsutan mo.
Ano lang yung gamit dito? Pwede siyang langis, pwede siyang mantika, pwede siyang um, krudo, uh, gasolina. Yan, ito yung pinakatangke niya. Imbakan ng mga krudo, ganon. Mantika, pwede siya. Ito, pwede mo siyang palakasan, pwede mo siyang ano rin, uh, pahinaan. Tapos ito, yung pinaka-blowers niya, yung parang hinihipan siya. Ganon. Tapos ito yung ano niya, oh, ito. Pag ginanon mo, mamamatay. Mamamatay ba? Ito. Ay. Oh, di ba? Tumutunog. Yan, nagpapainit kami ng tubig. Pasensya na kayo dun sa ano namin. Medyo maitim-itim na. Yan, guys. Siya yung nakaisip niyan. Kalan, genius, right? <laughs> Pagawa na kayo. Ganda, no? Uy. Uy, Carbon Rodi. <laughs> Ay, nice. Kumukulo na, kumukulo na. Galing, nice. Alright. Alright. Di pa namin alam kung ma-consume sa kuryente. Ito, medyo ano, hindi pa niya, um, ayusin pa niya yan. Ito, itataas niya kasi umiinit siya kapag malakas yung apoy. Yan, itataas niya. Siguro mga bandang ganto. Yan. Basta mas ahead kaysa dito. Yan. Ganda, no? Nice. Alright.